Hey guys, samahan niyo ako guys magluto ng stir fry lettuce. So ayun guys, iti, easy to cook lang ito guys. So tara, samahan niyo ko guys magluto ng napakasarap na lettuce na napakasimpleng gawin lang. So ayun guys, nakikita niyo na mayroon tayong isang buong lettuce. So ayun guys, yung lettuce pala guys is diba tatlong klase. So yan ang dapat gawin kasi perfect po uh, i-stir fry yan. So ayun guys, tanggalan lang natin ng dulo yung ating lettuce. So ayan, paghiwa-hiwalayin lang upang sa ganon ay magiging malinis po talaga ang bawat dahon ng ating lettuce. So ayun guys, hugasan lang natin isa-isa. Iwan ko lang guys sa inyo guys kung paano kayo maghugas. Either pechay man yan or mga kahit anong veg vegetable. So ako talaga inisa-isa ko talaga guys paghugas. So ayan, maglagay lang tayo ng water doon sa ating kaldero upang tayo ay magpakulo. At lagyan ng konting asin para manatiling fresh yung ating lettuce at crunchy. So ayan guys, kumukulo na, ilalagay na natin yung ating napaka-fresh na lettuce. Nakikita niyo naman napaka-greeny yung ating lettuce. Meron lang siyang konting sira doon sa gitna. <laughs> Pero okay lang yan. So ayan, halo-haloin lang natin. Kaya tinidor ang gamit ko para hindi po ma... kumbaga parang madurog-durog yung ating lettuce. So ayan guys, nakikita niyo naman guys yung aking water, mayroong konting yellow para ika nga manatili yung fresh uh, ang ating lettuce. So ibabad lang natin dyan. Pero hindi naman actually talaga ibabad. I-ngod-ngod lang siya dyan guys. <laughs> So wag naman masyadong ibabad sa tubig guys, ano. Basta importante ma maano lang siya ng uh, ang tawag nito. Malagyan siya lang Uh, ice upang sa ganun ay manatiling fresh yung ating lettuce. So ayan guys, naglagay na ako ng mantika at sinunod ko yung bawang. At lagyan ng Knorr seasoning at isunod yung ating uh, oyster sauce. So ayan, halo-haloin lang natin dyan guys. At lagyan siyempre konti ng mga condiments like asin, bitchin, at uh, ang tawag nito, option lang pala guys kung gusto nyo lagyan ng, mag-add kayo ng water. So ayan guys, nakikita nyo naman na napaka fresh yung ating uh, lettuce. So ayan, ibaba, uh, ilalagay na natin yung ating niluto kanina na sauce. So ayan guys, napaka crispy at delicioso yung ating lettuce.
Ready to eat na guys. So ayan guys, diba napakadaling gawin lang. Napakaling, napakadaling gawin at healthy pa. So ayan guys, dito nagtatapos yung ating pagluluto ng ating lettuce. So kung kayo ay bago pa sa aking YouTube channel, don't forget click to subscribe.